So, ayan na guys, kakainin ko na.
Hey guys, meron tayong tahong dito and ito yung ating lulutuin ngayon dahil nakabili yung aking asawa guys. So, nililinisan ko siya para maluto na natin guys, no? Ayan. So, ito nga palang seafood na to guys, ito yung napaka-favorite ko na seafood guys, yung ating tahong. So, ang tagal ko naghanap nito, buti na lang at nakaikot si hubby ko at nakabili nito guys. So, binababad muna natin siya sa tubig guys, no? Para malinisan ko ng maayos. Binababad natin para, ayan, bumuka yung dito niya, oh. Ayan, para mamaya, eh, ready na siyang lutuin pag malinis na siya. So, babalikan ko kayo mamaya guys. So guys, after ilang minuto, ayan na guys, ang nakikita nyo, lumabas na ang kanyang dumi. So, yan yung tatanggalin ko guys, bago ko siya lutuin. And pati yung iba nakikita nyo, ayan, oh, lumalabas na pag binababad siya sa tubig. So, ready na natin siyang linisin. Tatanggalin ko yan guys and lulutuin na natin.
So, ayan na guys. Natimplahan ko na nga pala yan guys. And hinihintay ko na lang na mas lumasa yung ingredients natin doon sa ating sabaw para mas masarap yung ating kain guys. Mas masarap yung lasa ng sabaw pag na ano talaga, na papakuluan ng mabuti yung ating mga sangkap. Yan guys, oh, so yummy na guys. And dinamihan ko siya ng luya para mas masarap. So maya-maya guys ay papatayin na natin to and ready na tayong kumain. So ayan guys, nakikita nyo guys, konti na lang yung sabaw niya. Sinadya ko talaga yan guys para mas masarap ang sabaw natin. So tikman natin guys. Let's check sa ating sabaw. Tikman ang sabaw ng ating tahong. Oh my God, ang sarap guys. Ang sarap ng sabaw. And nga pala, yung nakikita nyo dito sa ating shell guys, yung nakadikit dyan. Ano yan? Yung mga shell na nakadikit sa kanila. Hindi yan madumi ah. Nilinisan ko yan ng maayos. Sarap-sarap na guys. So ayan na guys, kakainin ko na. And nga pala, syempre, magre-ready tayo ng sausawan nito guys. Bye-bye guys, and thank you for watching. Kainan na. Ang sarap-sarap ng ulam ko.